Parada?
Oo.
Hindi na mahirapan sa bubong. Umingol.
Hindi na.
Ah, wala na. Wala na pala ako nito kasado.
Hindi na rin ako, hindi,
Ano na ako? Out na ako. Wala na. Di na ako magsakay sa sasakyan ko.
hindi na rin ako babaluktot sa sasakyan niya.
Hindi ka na rin babaluktot sa sasakyan niya.
Hindi na.
Pero yung sasakyan mong nabili, ano?
Ano yun?
Madaling iparada.
Madaling iparada, madali
Wow.
Madaling dalhin.
dalhin.
Madaling dalhin, madaling iparada.
Oo.
Kung Super Grandia, magandang, hindi, magandang dalahin, madaling dalahin.
Mabigat. Mahirap iparada.
Mahirap iparada.
Oh, may parada.
Oh.
Ano yun? Parang,
Kaso kayo, kasi kayo, bili kayo ng bili ng mga sasakyan, mga imported pa yan.
oh, pala, isipan niyo yung sasakyan niya.
Kaya nga.
Imported pa yan, pero ang hirap-hirap sa inyo, wala naman kayong paradahan.
Yun lang.
Ah.
Ako, malaking tao, pero bumili ako ng sasakyan na madali iparada.
Oh. Hmm?
Ah, sige nga. Saan nakaparada yung sasakyan mo ngayon?
Kahit sa loob ng bahay, kaya ko iparada ang sasakyan ko.
Ulo.
Oh, ano ha?
Grabe.
Oh, ah, ah,
Mansyon sa sa bahay nito.
Ay, hindi.
ah, ah.
Malaki kasi ang bahay mo, kaya kaya i-ano ang sasakyan.
Mal Oo.
Oh,
Malaki ang bahay mo.
Malaki ang bahay.
ayun sa'yo, yung sa'yo, kotse.
Oh.
Ano, parada mo ba sa loob ng sasakyan mo?
Hindi.
Hindi.
Hindi. Wala mang parking sa loob ng bahay kasi.
Ang sasakyan ko, kahit saan ako magpunta, kasama ko. Kahit nag-uusap tayo dito, kasama ko.
Oo.
Oh.
Parang sa ano lang ah, yung sa Dragon Balls, yung may <laughs> capsule, pag ginanyan mo, dyan yung sasakyan.
Gusto mo?
Oh.
Pakita?
Ay, siyempre, pakita na yan. Di kami naniniwala dyan.
Pikit ka muna.
Pikit, oh, sige.
Oo.
Sige.
Pikit mo?
Oo.
Kala siguro nila, nagbibiro ako ah. Kayo ba naman ay...
Ala, <laughs> meron nga.
Okay na?
Huwag ka, tit- huwag ka titigil.
Okay na?
Ganda ng sasakyan ko, di ba? Kahit saan ako magpunta, kasama ko to. Napakadali-dali. O, di ba?
Okay na?
Kung okay na raw.
Okay na. Oh.
Ay, yan ta. Yan ang sinasabi ko sa iyo, Kuya Raul.
Oh, <laughs> di ba?
Talagang bilib na talaga ako sa iyo.
Oo.
Ay, grabe.
Oh, di ba?
Sakay ka nga.
Sakay ako.
Sakay ka.
Ganun lang magsakay, oh. Oh. Tayo ako driver.
<laughs> Punta ka. Mag-shoot ka, Batang Quiapo.
Pupunta na ako Batang Quiapo, susut ako, oh. Para hindi ako malit pag tinawagan ako ng alanganin, oh, to.
<laughs> Bilib na talaga ako.
Oh, ha? Ako.
Bilib na talaga ako kay Kuya Raul.
Ako sa labas, ako naman drive, ako nagmamaniyo, ikaw dito sa loob, safe na safe ka.
<laughs>
<laughs> Ah, ah, di ba?
Oo nga, hindi ako maano dyan, hindi ako maaksidente dyan.
Kalahin mo yun, meron pala akong sasakyan na nabili. Meron pala akong sasakyan.
Grabe ang kalupit ang sasakyan ni Kuya Raul eh. Kung makita niyo po ay.
Ano? Naniwala na kayo?
Naniwala na ako.
Ha?
Surmount.
Na meron akong sasakyan na kaya ko iparada sa loob ng bahay.
Meron ka ng sasakyan. Mm.
Ayan o. Oh.
Mm. Nakabili ka na nga ng bagong sasakyan.
Ah, ano?
Grabe.
Paniwala na ako, nakabili ka ng bagong sasakyan.
Ano?
Kahit sa loob ng bahay.
Ah, pwede na pala ako umalis.
Boom!
Iwanan mo na, may sasakyan na yung mag-ama.
Oo. Bahala kayong dalawa dyan ah.
Boom panis! Boom panis! Upa!
<laughs>
<laughs> Content.